Bakit madami gusto umasenso pero hindi nagmamanifest? Yo, what's up? It's me, Miko D, your millennial entrepreneur. And today, pag-usapan natin kung bakit nga ba marami naghahangad umasenso pero laging nabibigo. Marami nagsasabi, gusto ko yumaman o kaya gusto ko magtagumpay. Pero kung ang mindset mo ay magtatrabaho ka lang para may pambayad ng kuryente at tubig, eh yun lang din ang makukuha mo. Bakit? Kasi mindset is everything. I'm not saying na hindi na dapat isipin ang basic necessities like utilities, pero if yun lang mindset mo na ma-accomplish, baka nililimit mo yung sarili mo for a bigger success. Kung gusto mo mag-level up sa life, you need to have a strong winning mindset. Hindi pwedeng may hesitation at pagdududa. Dahil tandaan mo, kung ano ang iniisip mo, yan ang mangyayari. You attract what you think. So always remember, ang success ay hindi lang sa talent o sa swerte. Nasa mindset yan. Kung mindset mo ay panggrande, malamang yung resulta mo panggrande din. Kaya isipin mo na kaya mo at magsisimula na yung success mo ngayon pa lang. Again, this is Miko D and follow for more.